Mga partners, welcome back po sa ating YouTube channel. Siyempre, nagbabalik po ang inyong tagapaglingkod na si Boy Tabang. For today's vlog mga kapartners ay pupunta po ngayon kami sa Pacifica upang bilhin yung buto na ipinadala ng pagmamahal ni Ma'am Ai para po hindi na po si Kuya Joel naglulukad, no, mga kapartners. Ayan. So anong oras na po? It's 15 minutes to 11. Kaya ito, alis na po muna kami, no? Kita-kits po tayo sa Pacifica mga kapartners. Mga partners, nandito na ngayon po kami sa Pacifica at namimili na po kami ng seeds, no, para dun kay Kuya Joel. Yung iba po ay wala, pero pinalitan na lang po ni Kuya ng ibang buto. So, pechay na lang po yung ipinalit doon sa iba ko kung ano yun. Tapos yung mais daw wala. So, ayan. Mga partners, tapos na po kami mamili ng ulam, tapos ng tinapay na ibibigay po kara Kuya Joel. Ngayon, pupunta na ngayon po kami doon sa anong barangay yun? Bunglas. Bunglas, no? Sa bayan po ng San Jose.
Bayan ng San Jose.
Yes. So, tara na po mga partners.
Barangay ng Bunglas. Kaya don't skip the ads.
And the video.
Yes, and please like the video and share for the big helping each other.
Share. Yeah. It's English.
Please. Okay. Thank you so much for supporting my channel.
Yeah.
Oh no.
My channel.
The nose is bleeding.
Oh my God. So tara na po mga partners. Arat na. Mga partners, nakita niyo naman po yung dinaanan natin, no? Grabe. Ano kaya to? Ay, sa kampo yan.
Okay, yan na.
Sa sombrero. So, nandito ngayon po kami sa bayan ng Bunglas. Dito po. Ay, hindi. Sa Barangay Bunglas, sa bayan po ng San Jose. Ayan. So, nakita niyo naman yung pinamili namin, no? Yung munay. Tapos, yung Chooks to Go. Tapos, nagpagas na rin po kami mga kapartners. Pinintay lang po namin si Ate Reyna. Meron po ako ipapakita sa inyo mga partners.
<laughs> Punong barangay.
Ay, talaga lang. Sana all. May tarpaulin na pala dito eh. Dati wala pa to eh. <laughs>
Ato, may hinatag sa mga bata.
Kaya rin man masasabi mo na yung tumutulong sa atin tumatakbo na punong barangay.
Sana all.
Ano yung ibig sabihin ng punong? Yung puno?
Puno.
Tree?
Sa pinaka pinuno.
Ah, pinuno. Ay, talaga lang.
Eh, isama ko lang sa vlog, ha. Butusan na. Ah, butusan.
Yan, sa mga taga-Bunglas, butusan na.
Ayun. Ito po yung ano,
Si Ate Rinya.
Ah, tara na, punta tayo doon.
Tara na, let's go. Ayan po mga partners, yan, nandito na ngayon po tayo sa bayan or sa malapit na po tayo sa bahay ni Ate Lorna, di Kuya Joel, sana po ay nandyan sila. Si Kuya Joey po ay nandun pa po sila sa bandang hulian kasi nga nagkamali si Kuya ng daanan. So yung dinaanan po ngayon namin dito ay medyo kakaiba mga kapartners kasi yung lupa po nila, tingnan niyo naman po yung gulong ko. Ayan. Tingnan niyo po yung gulong ko. O, 'di ba? Puno ng kuan, puno ng putik. Medyo madulas po ngayon yung daan kaya yun, medyo konting ingat lang mga kapartners. So, hintayin ko lang po si Kuya Joey at proceed na po tayo kala Ate Lorna para ibigay yung seeds kay Kuya Joel. Hello, Ate Lorna, kumusta? Kumusta ka, Ate Lorna?
Okay lang.
Anong balita? <laughs> Walang balita. Ayan, Ate Lorna, no? At ayan, binilhan ka namin ng Chooks to Go tapos ng ano yan, ng buns. Ano masasabi mo doon sa buto na ibinigay sa'yo ni Ma'am Ai? Para kay Kuya Joel doon sa asawa mo, Ate Lorna.
Okay, salamat sa ibulig.
Ayan, tama po. No? Ayan, kumusta yung saklay, Ate Lorna?
Ada, awad to.
Ayan, dito pa yung saklay. Ano, kumusta yung paglalakad natin? Hmm?
Kaya balik-balik pa kadto. Kaya to naglalaba. Oh.
Kahit pa paano nakukuhan mo na, nababalance mo na, hindi pa?
Okay na, gagamit ko gan.
Ayan, practice-practice lang, Ate Lorna, no? Kasi para gumaling ka, no? Siyempre, ayaw mo ba nun na makasama ka ni Kuya Joel doon sa pagtatanim niyo ng kuan, mga gulay? 'Di ba? Pupuntahan mo siya habang nagtatanim si Kuya Joel, tapos ikaw naman, bibigyan mo siya doon ng tubig, ng pagkain niya, o, di ba? Ganon, di ba? Ayaw mo ng ganon? Kaya mag-practice-practice ka lang, mag-ehersisyo ka tuwing umaga, no? Oh, ayan. Hello, baby Jonah. Jonah yung pangalan mo?
Jonah.
Jonah?
Oo.
Pero Jonah. Ayan. Wala na po mga kapartners yung kanya dito sa buhok niya, no? Ayan. Anong ginawa niya dito, ate? Kinalbo niyo tapos?
Kay samad.
Binilhan niyo ng kwan?
Okay, si Joel, si Ton. Yung kalbo la iton.
Tapos? Kinalbo lang ni Joel, tapos?
Wala.
Wala kayong inilagay na kahit ano?
Waray.
Wala. Ah, maganda, no? Kasi kahit papaano, nakita niyo naman po, mga kapartners, dun sa unang video ni Jonah na talaga yung buhok niya talaga kinakain na ng kinakain na ng sugat.
Waray. Kay adi Dito na, asamad na. Oo, oo.
Wow, eh, si Baby Jocelyn. Wow.
Yan, dito, pala.
Ayan, ate. Yung maintenance mo, kumusta yung maintenance mo? Tinitik mo pa? Araw-araw mo tinitik yung maintenance mo, yung binibigay na gamot?
Okay, inom ko pa nga kanina.
Ah, nagkuwan ka lang, uminom ka ng kanina.
Oo.
Okay, no? Ayan, Ate Lorna, so, for example, magtanim na si Kuya Joel, hindi na siya pupunta sa bukid, di ba? Magtatanim na siya ng gulay. Anong masasabi mo dun? Na nandito na si Kuya Joel, hindi na siya pupunta dun sa ibang lugar or sa ibang bukid para mangupras tapos uwi siya ng ilang araw. Ngayon, nabigyan kayo ng pangkabuhayan. Ano masasabi mo doon? O ano yung magiging plano mo?
Okay. Upay, hindi pagtanom na.
Tapos?
Diri magkamatay.
Oo. Tapos, for example, mag-harvest na kayo, anong gagawin niyo dun, Ate Lorna, kapag mag-harvest kayo? Ibibenta niyo?
God.
Ay, hindi niyo ibibenta?
Oo.
Ah.
Igsura man ka.
Pwede niyo naman rin yan eh, kuan, Ate Lorna. Pwede niyo rin naman yung ibenta, tapos magkuan kayo ng konti, magtabi kayo ng konti para doon sa pangkain-kain niyo, no? Yan po yung purpose, kaya marami po binili na seed si Kuya Joey or ipinabiling mga buto si Ma'am Ai para po kasi kahit papano, yan, meron din kayong income kahit konti lang, Ate Lorna. No? Ayan, si Ate Lorna nun, magkukuan na yun, magre-repack-repack na yun ng pechay, no? Kikilo-kilohin na yun ni Ate Lorna, no? Ayan. So, mga ka-partners, nakaka-proud kahit papano nabigyan ng konting pangkabuhayan sila Kuya Joel at Ate Lorna. Kahit dyan lang, oh, magtatanim-tanim lang, no, Ate Lorna? Dito ba yung lupa ba dito, Ate Lorna, matataba yung lupa dito?
Okay, magtataba ga ito. Apikit sa sapa.
Ah, okay. Sabi ni Ate Lorna, talaga mataba daw yung lupa dito kasi malapit sa sapa.
Sa sapa.
Oh, nandiyan yung sapa, di ba doon?
Oo.
Tapos doon rin magtatanim si Kuya Joel ng kuan, ng mga gulay. Ay, Grabe.
Oo.
So, mga ka-partners, no? Na kaya makikita niyo po dun sa interview kanina ni Kuya Joel kay, ay hindi, interview ni Kuya Joey kay Kuya Joel na merong 100 pieces, may 150 pieces na mga buto. So, grabe, napakalaking tulong po nun. Maraming magagawa na po na gulay. Hindi naman po marami yung talagang mabubuhay, pero kahit papaano meron din naman. No, Ate Lorna? So, ayan, punta tayo dun sa bakuran nila Kuya Joel. So, pagtataniman nila, tingnan namin, ha? Ayan, mga partners, nandito na rin po kami sa lupa na pagtataniman ni Kuya Joel. Ayan, ito po yung sapa na sinasabi ni Ate Lorna. Talagang mataba siguro dito yung lupa.
Ayan. Ayan na po si Kuya Joel. Ayan. Nagga-garden na po siya. Ay!
Sige daw, Tabang. Gilid lang, Tabang, hindi diyan gitna. Ayun, oh.
Ginagaya ko lang si Kuya Joel.
<laughs> Oh, wala naman lakas eh. Kakakain lang natin. Oh, sus. Kung Crispy King ang kinain, malakas yan. Fishball lang kasi. <laughs> Oh, ay mahina. Okay. Sige, Kuya Joel, sunod na lang at mainit, oh. Tanghaling tapat. Basta ano lang yung ano.
Sitaw. Kasi parang mga kawayan.
Oo. Oo, oo. Para maganda.
Oh, para pagka may
Doon gagapang yung mga ampalaya at saka sitaw. Hindi palibot na to.
Pagka yan makaalpas nga kalabaw, hindi makapasok. Kasi may bakod.
Okay. Oo. Sige, tara dito tayo at mainit. Sunod na lang natin gawin yan pagka may piko, mga kalingap. Oh. Get mo muna yung mic.
Ayan po mga partners, no, hindi po natin na natuloy yung pagkukuan ngayon, yung paggagarden, no, kay Joel. Ano yung tawag doon?
Garden.
Pag-garden, no. Hindi natin natuloy kasi sobrang init na rin. Maganda magtanim no madaling araw kay Joel, hindi masyado mainit. Tapos oh, mapresko. Tapos hapon. Ayan, ano po yung kulang na kagamitan doon kapag magagarden ka, Kuya Joel?
Yung piko, Purang, yung nagdalawa lang.
Piko. Ah, Dalawa lang. Pero kahit papaano makakatulong na yun sa pagtatanim. So, gano'ng kalawak, Kuya Joel, yung pagtataniman mo?
Pagka makuan yung mga buto, yung maabutan niyan.
Ah, maabutan. So, for example, ito, ganito kalawak, okay na ba yan sa pagtataniman mo?
Kuwan, Kulang pagka sigad lang.
Kulang. Or sakto na lang? Oo. So, bali, pwede ka pang mag-extend doon kahit konti lang, no? Ayan, ano masasabi doon mo, Kuya Joel, sa ipinaabot sa'yo na konting kabuhayan ni Ma'am Ai para po sa pamilya mo, na hindi ka na po pupunta sa bukid, doon ka mag-stay ng ilang araw, tapos mapababayaan mo dito sila Ate Lorna, hindi mo makukumusta, mabibisita, or matutulungan sa gawaing bahay. So, ano masasabi mo doon kan Ma'am Ai, Kuya Joel?
Maupay nga pagpasalamat gihapon bulig sa ako nga diri na makakuan ngadto sa harayo, makakuan niya nak di malibang-libangan na nga.
Ayan, oo. Tapos focus ka na dito kay Ate Lorna, no? Matutulungan mo na si Ate Lorna. Tapos yung paglalakad niya, maasikaso mo na. Yung pagtimpla ng gatas. Tapos yung konting pagsaing, no? Pagkuan ng gulay. Ayan, napaka kuan po na Konting hanap buhay, mga kapartners, para kay Kuya Joel. Kung papipilian ka, Kuya Joel, ano yung mas maganda sa'yo, mas maganda para sa'yo? Yung nagkukupras ka at pumupunta ka sa malalayong bundok or ito, nandito ka na lang at magtatanim ka na lang?
Parehas gad la, kasi pag kukupra ko, malaki-laki naman ang makukuan ko nga pera. Sugad sa ako, makakupra ko ng ano, 2,000. Malaki-laki na yung bayad.
Pero sa akin lang, Kuya Joel, no, kung ikukumpara, oh, tama yun na meron kang pagkukupras parehas lang. Pero yung disadvantage po na nagkukupras ka, napapabayaan mo dito sila Ate Lorna, no?
Kasi malayo.
Oo, malayo. Ayan. Pero kahit papaano, ayan, gumawa po, nag-usap po si Ma'am Ay at si Kuya Joey kung ano yung ikakabuti at para mapokusan mo at mamonitor at mag-stay ka dito sa bahay nang natutulungan si Ate Lorna. Ayan, nag-usap po sila at ito po yung naging resulta ng pag-uusap nila at yan, binilhan ka na lang ng magagarden-garden ka na lang, mga seeds para doon kahit pa. Ano magiging plano mo doon kapag tumubo na yung mga kuan, Kuya Joel, yung mga tinanim mo? Ano magiging plano mo doon?
Kung mayroon magbili, binta.
Oo.
Hindi naman makakaya kung magkuan na yan.
Oo, oo. Tapos, pag mag-invest ka, so bali, yung mga naibenta mo, mag-invest ka para bumili ulit ng mga buto. Tapos, pagkabili mo ng buto, parang i-roll mo lang yung pera, no? Papabalik-balikin mo lang. Pero kahit papaano, meron kang naitatabi, no? Siyempre, tapos magtatabi ka ng konting, for example, pechay, talong, ampalaya, para naman yung pang-ulam-ulam niya, no? Ayan, Kuya Joel, na hindi ko po mahintay yung magiging resulta ng hanapbuhay niyo, pero tututukan po natin yun, no? Ayan, so wala bang gagamiting mga ibang fertilizer, ganon, sa halaman po ninyo?
Sa sunod na pagka
Pag meron na, no? Pag meron na. Okay, okay.
Halimbawa, yung hindi si maganda kanya pag ano, Tubo, saka na nalalagyan.
Pagtubo. Para sa iyo, ano yung mas magandang fertilizer sa iyo? Yung organic lang or yung nabibili sa mga kuan, sa mga kuan?
Ito nga, kuan, kung halimbawa, kay matag-uran man, siyempre, tag-ulan, uod sa kuan, pananim. Madali ko.
O, so bali, lalagyan mo, oh, pang-spray. Okay. Ano? Ayan, maganda rin po. For example, kasi syempre, hindi natin na sa season natin ngayon, no? Lalo na magno-November, talaga season na ng tag-uulan. Ano yung gagawin mo, Kuya Joel, if ever na maprotektahan mo man lang yung mga tinanim mo?
Pagka mayroon kuan, mayroon, so, dito na pan-spray la kay dati nagkuan na.
Nagga-garden ka na? Ah, okay, okay.
Kapag-garden na. Maman la ito na ano ko, pagka halimbawa, kuan ito nga, Fertilizer nga kuan. Na, yaon man la it nababalyo.
Itong lugar ba dito na pinagtataniman mo, Kuya Joel, hindi po ba ito binabaha?
Minsan, pagka
Minsan, basta malakas na talaga yung ano, pagbagyo na talaga. Ayan, so Kuya Joel, no, good luck po. Sasabihin ko lang good luck doon sa ibinigay na konting hanap buhay pangkabuhayan ni Ma'am Ai para sa inyo, no? Hindi po namin kaya nga, hindi na po namin mahintay na makita po yung resulta. No, Kuya Joel? Ayan. One day po, mga kapartners, makikita po natin ito. Ito na nakikita nyo dito na puro damo. Makikita po natin yan na puno na puno ng pananim ni Kuya Joel, no? Ayan, masarap yun sa kuan eh, masarap yun sa pakiramdam, Kuya Joel. Tapos makikita natin na nag-i-improve din yung paglakad ni Ate Lorna. No? Tapos dadalhan ka dito, nagtatanim ka, dadalhan ka ng tubig, ng pagkain. Ay, nako. Yan, so good luck kay Joel, no? At sana makita natin yung resulta.
A few moments later.
Mga partners, syempre kakauwi na po namin galing po kala Ate Lorna at syempre meron po kaming binisita na isang magkapatid na naman, no? So abangan niyo po yan. Abangan niyo po yung kwento ng buhay na magkapatid na po yun na may something po, mga kapartners. At grabe, hindi po madali yung pinagdadaanan po ng buhay nila. No, abangan niyo po yung sa mga susunod na vlog, i-upload ko po yun. Abangan niyo po yung pangalang Darrell at syempre Mary Rose. Yung magkapatid na po yan. So, nandito na po tayo sa bahay ni Kuya. At syempre, nakapagpahinga na rin. Di po na rin po tayo nag-outro kasi nalobat po yung cellphone natin as usual, mga kapartners. Ayan. Kung nagustuhan nyo po yung vlog natin ngayon kay Ate Lorna, syempre huwag nyo pong kalimutan i-like, share, comment, at syempre yung subscribe button po dyan sa baba at yung notification bell para maging updated po kayo sa mga susunod nating charity vlogs kagaya po nito, no? Syempre, gusto ko lang po nga i-shout out yung lahat po na sumusuporta kay Boy Tabang, yung mga solid supporters at syempre, solid viewers po ni Boy Tabang. Manny Terry Anderson, shout out po. Syempre, Ma'am Hawaii, Ma'am Hawaii, shout out po, Ma'am Hawaii. At syempre, Tita, hindi, Ma'am Okidoki from London. Ayan, Tita, God bless po always. Thank you po always sa suporta at pagmamahal niyo po kay Boy Tabang. At syempre, Ma'am Irene Biswilan. Yan. Ma'am Irene, shout out po, Ma'am Irene. Thank you, thank you so much po. Syempre, si Tita Marcelina, syempre, ang Sangkay Emma po, ano? Tita Emma, shout out po sa iyo. Ingat po kayo palagi. Ate Edna Malinaw, Ate Beth, hello po, Ate Beth. Ingat po. Ingat ka rin po dyan palagi, no? Ate Beth Jones. At syempre, Ate Rose Aguirre Vlog, Selena Barbosa, syempre yung pinakamaganda at sexy kong ninang, Janet Galvan Salazar. Thank you po, Ninang. Suportahan po natin si Ninang, no? Yeah, may live yan po always mga alas 3 po ng hapon Pilipinas time. Syempre, Ate Danmi Amper, Ma'am Elizabeth Alphabete, sa lahat po ng mga nanonood always kay Boy Tabang at syempre yung nagko-comment po dyan sa baba. Pasensya na po, hindi ko po makabisado po kayo always. Makabisado kayo, no? Kasi syempre, alam niyo naman po sa sobrang rami.
Hindi naman sobrang rami, pero yun na rin. Hindi na rin po talaga natin na ma-memorize or matandaan kung sino po yun. Pero shoutout na lang po sa inyo. Kung hindi naman kita na-shoutout, shoutout na lang kita. Ikaw po yung tinutukoy ko. Shoutout po sa iyo. Thank you, thank you so much po sa pagtapos mula sa simula hanggang sa huli ng video na to. Thank you, thank you so much po. Siyempre, huwag niyo pong kalimutan yung The Great Team Waraynon sa pamumuno po ni Kuya Joey The Great. Ang inyong tagapaglingkod na si Boy Tabang. Ate Edna Condor, Jansky TV, BB Mix Vlog, at Kuya Raymond Galosa. No? Yan. Thank you, thank you so much po ulit, mga kapartners. At dito na lang po muna nagtatapos yung ating vlog. Ingat po tayo palagi. God bless and see you in my next vlog. Peace.
This DJ so funky, man.